Good morning, mga kapugi, no? O sa atong mga bird lovers diya. Ang atong topic karon about sa kung unsaon nato pagpadaghan ang atong langgam, no? Before that, before ta magsugod, mga kapugi, no? Intro sa ta. So mao to, mga kapugi, no? Sa ako nang giingon, ang tips kung saan ito pagpadaghan sa atong langgam. So, number one, ang ilang lugar, mga kapugi, no? Kinahanglan dili sila disturbo sa mga tao, no? Walay saba. Sa panahon nga magsugod ni kag breed sa imong mga langgam, no? Nya ang ilang cage, mga kapugi, dili sad gamay, dili sad kay dako, sakto lang, mga kapugi, nga makalupad-lupad sila kay para dili sila ma-stress, kay kung ma-stress sila, mga kapugi, so dili sila mag-breed, no? Mag-away ni sila, init ang ilang ulo ani, mga kapugi, no? Kay stress sila, so mag-away sila, so may posibilidad nga dili sila mag-breed, no? Unya, number 2, ato silang palitan og mga vitamins, mga kapugi, no? Para sa ilang pag-breed, no? Para mulig-on sad sila, para mulig-on ilang calcium na ilang pagkaon, ato na na sa tagag mga vegetables. Nya everyday limpyo ang tubig. Nya ang lugar sa nila, mga kapugi, no? Kinahanglan limpyo ilang lugar, dili hugaw, no? Kay para sa dili pod samok sa ilahang pagtanaw, no? Pananaw. So number 3, ato silang palitan og kuan, mga kapugi, cattle bone. Mao ni siya, no? Mao ni siya cattle bone, mga kapugi. Dako kani katabang pugi, mga kapugi, kining cattle bone kay makapalig-on ni, no? Makadagdag ni palig-on sa shell sa ilang itlog, no? Nga dili dayon dali mabuak, no? Mao na purpose ng cattle bone, mga kapugi, no? Papalig-on sa shell sa ilang itlog. Kung di mo kapalit og kuan, kapugi, cattle bone, so natay alternate ani, no? Pwede sa mo mopalit og mineral block. O kuan, mga kapugi, no? Di sa nato kalimtan ang nest box di ay, no? Sa kung mag-breed ta, no? Nest box, importante sila nila kay ana na sila mag itlog, no? Sa tuyo sa nest box. Nya kinahanglan palitan sa mga sila feedings, mga kapugi.
Kay nganong kinahanglan jud nato ang bedding sa ilang nest box, mga kapugi, no? Importante jud kay ni nest box sa ilang beddings kay ngano para dili mas prelig ang ilang mga piso, no? Once man gud, mga kapugi, gahi ang tumban sa inyong mga piso, may posibilidad sila nga mas prelig sila, mga kapugi, no? Sa panahon nga mulakaw sila, magahi lang tumban. So may slide lang tiil, mga kapugi, no? Walay mopugong. So mao na nga mas prelig sila, mabinat ang ilang tiil. So once nga naay kuan, mga kapugi, beddings, inigsikad sa atong piso, dili mas slide ilang tiil, no, kay naa sila magunita, no? Ug makatarong sila lakaw. So mao na importante jud kaayo ang atong beddings sa atong pag-breed, no?
Messing with my head again. You had your heart set
Nya mao to, mga kapugi, no? Mao tong mga tips na akong ihatag kung unsaon to pagpadagan sa atong mga langgam, no?
but this feels like
Ug salamat kaayo sa atong mga viewers, no? Ug salamat sa pag-like sa akong channel. Ug mahinaot ko nga kining video makahatag ninyo og idea ug makatabang sa mga beginners ug sa mga bago pa lang mamuhi og langgam, no? Kung unsaon nato pagpadagan ang atong langgam. So daghan kaayong salamat, mga kapugi. Salamat and God bless. So diri lang ako kutob, mga kapugi, no? Sa next video na sad nako pohon, mga kapugi.